Pang second day na namin dito. Ayun yung hall kung saan kukuha ka ng mga pang breakfast. Buffet yung breakfast dito, guys. Ayun yung reception. Ayan, tapos ayan si Sam. Pangit din nun, guys, eh, maano, mahangin. Pero, kaya ang dagat ganyan. Pero it's clear water po, no? Clear daw to pag hindi naman, ano, pag hindi mahangin. Masarap tumambay dito sa labas dahil malamig. Mr. Sam, oh. Bam! Hindi halatang hindi gutom.
This is very healthy.
Ayan, guys, oh. Yung parang temple ata. Ayan, temple to siya. Ayan. Kahapon ang daming mga unggoy dito. Ba't ngayon wala sila? At ayun si Mr. Sam natatakot. There's no monkey! Come! There's no monkey today! Come! Come here! They're just few. Come! Ay. Walang mga unggoy ngayon. Nasaan sila? Kahapon ang dami-dami. Siguro ano, umakyat na sila kasi alam nila na wala nang turista. Ayan. Kahapon sobrang dami ng mga monkey dito, oh. Oh, ngayon wala na sila. Wala na. Hindi mo na sila nakikita. Sam! No May time din pala, guys, na ano, na wala sila. Kasi kahapon dito sobrang dami. At yung bridge na yun, ayun. Ayun, hanggang doon. Sa looban. Ayan. Or baka ano na, kakatapos lang nilang kumain, umakyat na sa bundok talaga. Ayan, nadala ko din siya sa wakas. Kasi unang araw lang namin dito, guys, eh, takot na takot siya. Kasi nga, ginrab siya ng monkey na <laughs> maliit. Ang dami-dami naman kasing hawakan. Si Sam pa yung napili. Oh. Go. Eh, dati, guys, ang dami dyan, guys. Kahapon, simula ng pagdating namin dito, Friday ata or Saturday. Yan, ang dami talaga dyan, guys. Sobrang dami. Ngayon, oh, wala ni isa. Siguro ano, alam nila kung kailan yung mga turista ang pupunta or ewan. Basta sobrang dami ngayon, wala talaga.
Diyan oh, sa ano na yan, sa bato na yan. Marami dyan kahapon. Ngayon, wala oh, ni isa. Where are the monkey?
It's not there.
Yeah, you see they have a food, they have banana.
Haram.
No, it's okay, let's see, it's okay. You stay here, we'll not go inside. Stay here, stay, Sam, don't touch. Hello? We're going to... Lalabas kami guys dahil Yeah, the night market.
Night market.
Kasi kakain kami ng lunch.
Tomorrow we go to where, Sam?
Where are we going now?
Tomorrow we
Baba?
We're going to Phi-Phi Island.
go to Phi-Phi Island. Phi-Phi City.
Island.
Last night na namin dito sa what you call this island bro?
You know what Phi-Phi Island is see inside?
What's the name of this island? What is the name of this place?
Phi-Phi Island.
Nawang?
Aonang.
Aonang, ayan. Last day namin sa Aonang! Hi, Sam! Say to Baba. So, ayan guys. Doon yung aming, ano, parang isang shore to guys. Isang shore. Ayan, mahaba. Ayan, punta kami na. Let's go! Ayan oh, medyo, medyo okay na guys at hindi na malamig. Kahapon medyo malamig eh. Let's go! Dali na! Ayan silang dalawa. Bako. Tara, punta na kami. Ayan, ito yung looban guys. Ito yan yung pinaka main entry. Papasok doon. Ayan. Shh, mama! Ay, ang daming tao ngayon nagliligo guys kasi wala nang ano. Parang ito ata yung pinaka last day ng mahangin at malamig. Ha, I think something come tonight, Baba. Look. Can we watch it tonight? Fire team. Yes.
Mama?
Baba, can we come here tonight?
Mama?
They're dancing fountain.
Mama!
We're going to
Molly is a big girl.
Ha?
Mama? Molly is a big girl.
Guys, oh. Yan, may fire dance ata dyan mamaya. And lahat yan guys. Ayan yung center na yan. Yan yung parang tourist spot corner nila.
Where are we going?
Phi-Phi Island.
Phi-Phi Island.
They hire motorcycle.
Huh?
You see the foreigners, they hire motorcycle.
What?
This one, they hire motorcycle.
Let's go bala!
You see the red hair? It's not local.
Anka. Guys, gusto ko sanang mag-hire na ano, magrenta ng motorbike. Ayun, ayun, ayun. Ayan. Ayaw naman niya, takot. Pili, may mga event ata ngayon dito mamaya, guys. Ayan, oh, may mga fire dance. Yan. Hi, Sam!
Hi, Mama.
Go to Baba, dali! Pupunta kami tonight ng night market. Medyo malayo-layo siya. Ano, Sam? Ayun tayo sa may fire dance.
Dito guys is minute ko na kasi malakas yung music, baka ano makopyright yung ano ang video pag nag-apply tayo ng monetization one day. Kasi sobrang lakas ng music guys, kaya minute ko na. So ito yung siguro everyday to yung activity dito.
Oh.
Mama?
Ay, mga drag queen ba yan? Ala, cute.
Let's go, Sam.
Mga drag queen ata, ano? Ang cute naman ng mga yan. Ayan, oh. Yun, ang ganda na, no? Yung island na yan. Go! Sam! Abshak!
Is it a stroller wagon?
It's nice, huh? It's a forest here. Yeah, no? Tingnan nyo guys, oh. Yung mga ano. No? Ang galing, no?
Last day, guys. Dahil punta na kami ng Phi-Phi Island. Ito yung last day namin ngayon dito sa Aonang ba to? Aonang yung lugar. Ay, next. Punta na kami ng Phi-Phi Island. 2 hours boat yun, ha? Ay, si Kuya. Baba, you have way para sa buffet, guys. Piniprepare nila yun for lunch. Yan, dyan dito kami nagbe-breakfast. Hindi lang ako nagvi-video kasi nga nahihiya ako, maraming tao, syempre, no? Yan, dyan yung buffet table. Pag breakfast, pwede kayo dito sa loob ng hall or dito sa labas. So, almost of the time, dito kami sa labas nagbe-breakfast kasi maganda pag umaga. Kaso today, maulan. Simula pa kagabi actually. Mga 1:12 ata yun, 12 a.m. Nag-uulan na. Kaya, so, sa loob kami ng hallway kumakain. Ayan. So, ayan, pag umaga dito kami nagbe-breakfast. Pero pag lunch at dinner, nasa labas kami. Ayan. So, ito ngayon guys, ang weather forecast, 1 week daw na ganito. So, ayan. Ewan ko na lang, good luck. 2 hours yung ship. Ah, oo. Papuntang Phi-Phi Island. So, parang ano siguro, no? Parang Bacolod, Iloilo, o parang ganon. O, ganyan. Bacolod, Iloilo, magrororo. Yan.
I will go to Phi-Phi Island.
Yeah, thank you so much. Nag-bye na kami kay Kuya, ang friend ni Sam. So, ayan. Kita niyo umuulan na naman. Kanina hindi ko na videohan si Sam. Naglaro siya sa ulan. Oo. Sorry. Sakyan namin papuntang town ng Krabi. Come here. Oh. Oh, you go there. Dito na kami, guys. I'll go move. Pupunta na kami ng Krabi.
How come they come so much early?
Yan yung guide nila dito sa right side. Parang UK. Yan, tingnan niyo yung ano, guys. <laughs> Yung kanilang mga van dito. Ganun. Customize.
Let's go.
Tung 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 sao.
Uy, uy, uy. We're going na to Phi-Phi Island. Come here, Mama. Mama. Ito yung port nila, guys. Sam! Hold on, Mama. Hold on, Mama. Ang port nila papuntang Phi-Phi Island. Ito yung van na sinakyan namin.
I see a peacock.
Ayan. Ito yung port papuntang Phi-Phi Island, guys.
Turkey.
Magku-queue kami. Arrival, oh. Ayan. Ang daming pasahero papuntang Phi-Phi Island, eh.
Some wait for outside.
Come! Arrive. <laughs> Arrival, departure, the same. Okay. Don't. Oh, focus dali. Boat or sa ship. Ayan, iisa lang. Dapat dyan yung departure. Pero okay lang din naman. Tayo. Hi, Sam! May mga mangroves. Ano, guys? Itong puerto. Sam! Sam! Hi! Bacolod, Iloilo. Ganyan. Or Bacolod or Cebu, Bacolod. Ganon. Ferry. Ay, ayan na. Bashir! Sam, hold on, ha?
Where's Theo?
And he's in Paris now. Ayan guys, oh.
Theo.
Yeah. Like Sam! The front, Baba. Oh, parang ferry nga guys. Pag sa Pilipinas, ocean jet na malaki. Papuntang Phi-Phi Island. Ah. Here, Baba, come.
Where?
Here, three, oh. Oh. Oh, they're up in the front three. Better three of us.
Too high, you don't see anything.
Ah, really? Come here, oh. Bashir. Yeah, it's too high, right? Huh? Excited na bata. Stand up, boy. You can stand up. Stand up. Get up. Yeah. Yeah, you can get up. Yeah. Excited siya.
Put your mouth in your head in your mouth.
Ayun, oh. Naalala ko tuloy sa ano, papuntang Iloilo, Bacolod. <laughs> Kaso lang nasa Thailand kami. Ayan guys, oh. Ano talaga, photocopy ng Negros. <laughs> Negros. Negros Iloilo. Alam niyo yung pier nila, maliit lang. Yung Chisama. Oh, pwede pala kayo doon. Sa labas, pwede kayong umupo. Kasi mainit. Dahil sa low tide. Pero as in, sobrang hina. Mas mabilis pa yung Roro. Na, ayan guys, oh, nasa taas ako ngayon ng barko. After how many years, nakasakay ako ulit sa ferry. Ayan. Yan. Kung hindi ako nagkakamali, baka dyan yung island na yan, dyan kami nag-ano. Or maybe hindi, hindi ko alam. <laughs> Ayan guys, oh, may ano, kasi maulan dito, 7, 1 week daw na ulan eh, this week. Oh, ayan. Yan yung mga islands guys, oh. Ayan. Yung side na yan, maulap, pero yan hindi. Yan, nakita niyo yung ulap? Dark. So, punta tayo dito. Maalon.
Alon siya. Excuse me. Ayan yung barko. Lalabasan na ang mga tao sa bus. Yes! Guys, oh, yung isang ferry doon, dumikit sa ferry namin. Tapos yung mga pasahero, dyan na sila nag-exit. Kasi nga, maliit nga yung port dito. Ganda guys, super. Nakaka-inlove ang lugar na to. Bababa si Mister. Ayun si Mister, oh, nahuli na siya.